Kami ang boses, ako ang boses, boses nating lahat. Huwag tayong maniniwala sa mali, pilit natin na tama, mali, lahat ay totoo. Di lahat ay totoo. Kaya tayo magkaisa. Ito ang Team Kaboses ni Jomar. Ako si Jomar, ang taong namulat sa kahirapan, kaya pobre ang aking pinaglalaban. Ito ang boses ko, boses namin lahat, na handa na makipaglaban sa mga vlogger na ginagamit ating mga pobreng kababayan. Alam ko lahat tayo ay magkakaiba ng kinagisnan ng buhay. May mahirap, may mayaman, pero kung lahat tayo ay namumulat sa maling sistema, sa kalakaran, social media na pinapaniwala tayo sa pagtulong-tulong nila. Ngunit sila ang higit na nakikinabang at yumayaman. Huwag po sana tayo agad maniwala sa kung ano-ano lamang na napanood, dahil marami sa kanila ay hindi totoo.
Hello po, Tita Priscilla Brett. Magandang gabi po. Ayan, naiko. <laughs> Ay, paano kaya? Ay, electric fan. Okay na po ba ang ating audio? Eileen's Vlog. Ayan, ang aking asawa. Ayan, good evening. So, nakailang ulit tayo sa ating live dahil po yung smart na niloadan ko ang hina ng internet. Ano po? So, mahina ang smart dito sa area namin. So, Globe. Ang medyo okay ang signal. Nawawala ang ano ko. Boss, hello. <laughs> Kay TikTok. Ayan, antayin muna natin yung ibang viewers. Ano po bago tayo mag-umpisa. Tita Vitina Kachula. Ayan, magandang gabi sa inyo. Alam niyo po ba, kaya nag-reaction tayo ngayon sapagkat nagkakagulo sila. Ha? Nagkakagulo sila. Ha? Ayon kay Ate Edna Vlog, ha? Si Bopil daw at iba pang reactors like Lola Chang ay sila ang mga nagpapagulo ng Kalingap. Ha?
Ayan, sabi ni Tita Priscilla Bretsis Bitina, ayan. So, ang sabi ni Ate Edna Vlog, isa sa nagpapagulo daw ito sila Bopil, ha? And Lula Chang. Pakinggan natin panoorin natin ang sinabi ni Ate Edna. Okay na po ba yung audio natin? Kasi wala akong monitor kasi hindi ako nag-hotspot sa isang cellphone dahil po ang hina ng internet. Ano po, malakas kumain ng internet ang laptop. Malakas kumonsumo pala. Ayan, TikTok, ayan. <clears throat> Ayan, mahina talaga. Di rin yata tayo makapag-video reaction eh. Ang bihira. Kagaling ko lang sa biyahe, ano po. At medyo ano pa, haggard. Sabit mo sa bubong. <laughs> Nasa ano na nga eh, nasa sa labas na nga, sa may ano ng tindahan na eh. Wala, mahina. Nasa ano na po, nasa screen na, <laughs> tita. Wala, mahina talagang smart. Oh, ayan oh. Ano ba naman yan? Wait lang, wait lang. Hindi makapag-video reaction eh. Paano maganda yung na ano natin. Wala rin ako monitor kasi hindi ko pwede ibuksan yung isa pang cellphone dahil maghahang na ito. Ano po, pag sa cellphone na live, okay. Medyo okay kasi may mababa kumonsumo ang ano. Laptop kasi na kumakain ng internet ito. Kailangan dito ang Mbps mo ay ano, ay ang speed mo ay nasa 100 o 50. Ang speed ko dito ay ano lang, 12 Mbps. Bili ka antenna. Walang makabitan naman. Hindi ko alam kung papayagan ako kung pwede mag-antenna dito. Hindi ko lang po alam kung pwede po <laughs> mag-antenna dito sa area kasi mahigpit dito sa ano, lugar namin po. Pag nagpakabit ka ng wifi, kailangan ng permit ng barangay. O, kailangan ng permit. Mahigpit dito. O, ayoko naman magpakabit ng internet dahil po mahirap maglipat-lipat. Ano ba yan? Oh, nagloading na anak sa ering. Wala, ayaw mag-google. Paano natin ma-reactionan to? Hindi kaya.
Wala, di tayo makapag-reaction. Doon sa inalisan naming ano, doon sa inalisan naming bahay, maganda ang signal doon, malakas. Malakas ang smart doon. Good evening, Jomart, Kuya Anthony Mabalot. Ayan, thank you so much po. Mag-reaction tayo kasi gusto kong pakinggan yung sinabi ni Ate Edna eh. Maganda yun eh. Maganda yung sinabi ni Ate Edna ha? Kasi alam niyo po, basta maganda yung sinabi ni Ate Edna about dyan sa mga reactors nila. Oo. Dyan sa mga reactors nila. Oh, gusto ko ma-reactionan yan. Wala, di nakikisama ang internet natin. Parang ano, ano ko sa inyo ha, tignan nyo internet natin. Kasi na, grabe ang ano, ha? <laughs> Hatik yung internet, oy. <laughs> Loading ng loading. Ay, nako. Nako po. Grabe. Pero okay yung live natin, ano. Hindi lang siya makasingit na sa iba pang web, ano. Try natin dito. Try, try, try. Sana hindi mag-loading. Oh, sana hindi mabawasan yung internet speed. Wala, di kaya. Ilan na po ang viewers natin? Wala din akong monitor. <laughs> Ano po, wala din akong monitor sa mga viewers. Pambihira, ayan. Ilan na po ba ang nanonood sa atin? Current 9 views, 9 viewers. Oh, Sir Anthony Mabalot. Ayan, Arthur Silva. Alam niyo po, naka-live ngayon din si Lula ko. Alam niyo po ba na 500 plus ang nanonood kay Lula? Nagmamarites. Oo, sumisikat si Lula pag ang content niya is pang-aaway, ah. Ang pang-aaway. Alam niyo po ba, <clears throat> so sinasabi ni Ate Edna na yung mga reactors daw ang magulo. O, tama nga naman yun. Isa yan sa nagpapagulo, yung mga reactors. Ano po, noon pa naman yan sinasabi ko na isa yan sa nagpapagulo. Ang ano ko dyan kasi sa kanila, Yung mga katulad nila Ate Edna, minsan maiisip natin na mga ano eh, yung parang weak leader. O, di ba? Weak leader kasi pag mga nasa bakuran nila yung mga nire-reaksyonan ng mga reactors nila, kasi siyempre views din naman ang habol nun, eh doon sila magsasalita, di ba? Doon sila magsasabi na oh, sila lang ang nagpapagulo, pero dito sa amin wala. Diba? Pero pag ang nireaksyonan ng mga viewers ay ng mga reactors nila ay mga nagsasalita ng katotohanan, okay sa kanila, tahimik. Ano po? So, wala, di tayo makapag-reaction. Grabe ang ano natin dito. Oh, once up. Mahina. Ang <clears throat> lugar namin kasi ano eh, kung sa ano ito ay medyo malayo ito sa set, ano, sa satellite ng Smart cell site. Mas malapit siya sa Globe tsaka sa Dito SIM. Yun lang. Baka ba nila dito? Okay po ba ang ating ano, ang ating internet dyan? Okay po ba? Pakitaas po ng mga paa. Hindi, paki ano po kung okay ang ating internet kasi nga sinusubukan natin bawasan ang okay naman. Hindi po ba malag? Binabawasan ko ng resolution para makapag-reaction tayo. Nasilaw ako sa ilaw. Okay naman po. Teka. Ba't ganon? Okay lang. So, hindi pa rin, no? Sayang. Teka. Teka. <clears throat> Sa cellphone na nga lang. Okay lang, matagal ka na wala. G, matagal ka na wala. Matagal naman na po ako nakabalik. Medyo naging abala lang po ako. Oh, medyo naging abala lang. Pero wala eh, tignan natin. Teka. Siguro pag namatay po ito, mga kaboses, magre-refresh po tayo. Ano po? Magre-live ulit ako.
Ayun lang, meron ka pang 11.